Hello guys, good morning po. Ayan po, papunta po kami niyan ng Kai Mall. Ayan yung Kai Mall, tatawid lang kami. Alas 8 na ng umaga, Huwebes. Kasi po, hihingi po kami ng medical assistance sa aming mayor. Ayan, pero yung ano nila, nasa third floor. Nasa taas. Ayan, magpapasa po kami ng requirements. Pero kanina madaling araw, andito na yung asawa ko nagpila. Bali, umuwi lang yung asawa ko. Binigay sa akin yung stub or number. Kasi kailangan kasi madaling araw para makakuha ka ng number or stub. Yun ang gagamitin mo para makakuha ng medical assistance. Asikasuhin ka nila. Ayun, magpapasa kami ng requirements dyan. So, ang requirements po pala for medical assistance ay original na copy ng ano, certificate of indigency na makukuha sa barangay. Tapos, yung medical certificate, laboratory or quotation ng laboratory or ultrasound, ganun. So, ayan po yung kalakaran dyan. Kailangan madaling araw, pipila ka na for medical assistance or burial, ganun, para makakuha ka ng number or stub na magagamit mo mamayang alas 8 sa pagpasa ng requirements. Ayan guys, pumunta lang ako dun sa ano, nagtanong ako, may nag-assist sa akin at ipinila na ako dyan sa likod. Nahuli ako kasi anong oras na ako pumunta. Ayan guys, separate pala yung PWD at saka senior dyan, saka sa regular. Malapit, ayan po CR nila, malapit lang din po sa third floor ng CR nila. Ayan, malinis po yung CR nila dyan. Ayan, paakyat ulit kami. Ayan na, kapila ulit kami. Matagal din po, mga magfa-5 na ng hapon kami nabigyan ng medical assistance na 1,000 pesos. So, ayan guys, share ko lang po ang pagpunta namin dyan. Ayan. So, ayun lang po. Thank you for watching po. Mga 5 PM na siguro kami nabigyan nun. Ayan, tama. Ayan, bye-bye po. Thank you for watching. Salamat.